Wong Chuk Hang Station. Exit tayo sa exit B. Guys, makikita niyo yung Nam Long Shan Road. So, diretso lang kayo ng bridge. Yan. Guys, sa bridge, makikita nyo na yung Nam Long Shan Road. Bali, ayan siya. Oh. Tapos, ayan yung food market. Nam Long Shan Road Cook Food Market. Yan, dyan tayo dadaan sa gilid na yan. Diretso. Ayan yung food market. Yan. Pero dito tayo bababa. Baba tayo dyan. Papunta dun. Sa lift. Yan, makita nyo yan. Dito tayo. Nam Long Shan Road. Ang ganda naman ano.
South side.
Diretso pa tayo dun ah, Nam Long Shan Road. Pero kailangan natin tumawid dito. Look right. Look to the left. And look to the right. Doon tayo galing. MTR. May mga dadaanan tayo dyang Singapore School. Habang naka-green. Tawid. Go, Carmela! <laughs> Takbo ka, no? <laughs> Oh, nag-blink ko. Yan. Diretso pa rin tayo sa Nam Long Shan Road. Dito pa rin tayo. Yan, lakad lang kayo dito, guys. Hanggang makarating kayo dito sa tapat ng Singapore International School. Ayan. Makita nyo na rin ang bus terminal. Ayan. Ayan yung Singapore International School. So, lalakad tayo doon ng diretso, tapos kanan. Oo.
Saan tayo tayo?
Ayun na, doon tayo dadaan, no, kanan. Paakyat. Let's go. Bus terminal to, guys. Yan. Yan. Yan tayo dadaan. Doon, no. Paakyat.
Yan, dito tayo. So, yan, dyan tayo galing. Dito tayo. Hindi siya nakakalito kasi harap siya ng Singapore International School.
Yan na pala yung nakikita natin na may ganun-ganon.
Yan.
Yan ang Brick Hill.
Yan ang Brick Hill, oh. Natatanaw na namin yung akyatin namin. Madadaanan din natin yan, ah.
Malamang yung mga nakatira dito, mga ano.
Canadian International School.
Puti. Oo, expat.
So, lalagpasan din natin yung Canadian na yan.
Yung ganito.
Ayan. Makita nyo guys yung bridge na yan. May magandang view dyan.
Kasi kita mo yung mga baruto.
Makikita natin ang Ap Lei Chau, ang Mount Johnson, at ang Aberdeen Channel.
May makikita? Ang Mount
Ayan.
Oh!
Ay, ang ganda dun, oh.
Nakita ko yung ano eh.
Mount Johnson.
Apli Chow.
Ap Lei Chau to Apli Pai. Mahirap, short hike yun pero mahirap din yun pag mainit.
Oh, mahirap pag mainit.
<laughs>
Baka mag-heat stroke ka sa taas.
Oo, sobrang init.
Walang ano.
Walang silong yung Mount Johnson.
Walang silong.
Kahoy.
Yan ang magandang view ng
Ay, nakakita ka dyan?
Hirap. Hindi ko kayo kasama.
Yan, mahulog ka tapos walang sasalo. O kaya sa maling tao.
Ah!
Charis.
<laughs> May hugot.
<laughs> Aakyat ka pa.
Talagang hinirit pa.
<laughs> May hugot pa.
Di ba dito si Shing, Aberdeen?
Aberdeen ba? Hindi ko lang alam.
No, daongan ng mga yate.
May sasakyan.
Park nila.
Oh, akala ko.
Parking.
Tubig pa.
Nakita mo yung hagdan na yun? Yun yun yun.
Diyan tayo aakyat.
Doon tayo. Starting point natin yun. Yan ang starting point. So, hindi siya, paglagpas nyo ng tulay, malapit na lang siya.
Tubig ba to?
So, nasa 20 minutes ang lakad hanggang starting point. Yan yung starting point, guys. Yan.
Pag mapamahal siya yun yung pusa.
Tayo dyan.
Alam mo, pag dumadating ako
Oo.
Yan na. Akyat na tayo sa ating starting point.
Kaya nakikita na kasi yan. Kaya hindi nakasama sa ano yan. Sa pating lane. Busy.
So, una nating dadaanan ang Nam Long Shan Rest Garden.
Punta kayo ng Boracay.
Nasa 20 minutes, guys. Hanggang dito sa starting point from MTR Wong Chuk Hang Station Exit B. Ayan, nasa 20 minutes na lakad hanggang dito sa starting point. Nandito na tayo, nag-start na tayo ay 8:38. 8:38 tayo nag-start, guys. Tingnan natin kung anong oras tayo makakarating sa taas. Yan ang Nam Long Shan Pavilion at Rest Garden.
Ah.
So may mga exercise ano din dyan.
Kasi nag-ano kami, nag-tour kami sa
Oh.
May ano din si Pacquiao doon eh.
Ano?
Bye. Yan ang foods.
Ganda ng...
Halika na.
Bye-bye na! Daan lang kami!
<laughs> Yung tinawag mo yung pusa, tapos natakot ka.
Kasi maano rin ako, may pusa ako sa bahay tsaka aso.
<laughs>
Ano eh.
No, walang hagdan to noon, no?
Meron na yata.
Dito tayo dumaan eh.
Meron ba?
May kawayan dito dati eh.
Ay, parang bago to, tita. Tingnan mo.
Oo.
Di ba si Slan? Tingnan mo.
Ganda oh.
May kawayan pa to dati lang, ano ko?
Ah.
Ayun yata yung kawayan, no?
Ah.
Buti hindi nila inaano din yung mga wild things.
Huh. Hindi naman. Uy, diretso yung hagdan ah. Ang walang katapusang hagdan. Ilan kaya tong hagdan na to? Hindi natin nabilang. Bilangan natin to. Para matapos. Ano kayong view dito? Ocean Park. Apple Chow.
Dumiretso kayo nung hanggang dyan sa dulo.
Ayan ang hagdan. Medyo humahangin pero fog siya guys. Apat lang kami.
Sana kami noon
Si Tita, si Rachel, si Carmela.
nag-away sila. Naghiwalay ng MTR.
Ayan.
<laughs> Bumaba ng ibang exit.
Apat lang kami. So, may isa ulit pavilion.
Grabe, kahit bundok, binasusan niya talaga nila talaga.
Ayan na. Diretso tayo. Pag nakita niyo yan, pavilion na yan. Diretso ulit.
Ilang pavilion ba to?
Dalawa lang to. Tapos susunod, helipad na.
Ay, helipad.
Helipad, tapos summit.
Ang ganda naman. Ano yung helipad? Helicopter?
Hindi. Iliplano.
Ano talaga siya, no?
<laughs> Hagdan na ulit.
Pero parang mas maganda lumakad sa talaga pure na lupa kaysa sa yung hagdan.
Oo.
<laughs> Oo.
Dito tayo sa lupa. May pagpipilian ka naman, oh.
Mapapabilis ka sa...
May cherry blossom pa tayo. Ayan, pagdating dito, lupa na. Oh, nasa ulap na tayo. So, ito yung ano. After ng hagdan, may ganito namang daan, guys.
Wow.
So, hindi siya masyado. Oo, ang ulap, oh.
Kahit di natin makita ang view, okay naman kasi malamig.
Oh. Foggy. Foggy, walang view.
Foggy, foggy, cha, cha, cha.
Yung pa kayo yung taas namin. Natatakpan na yung akyatin nating summit. Ayun yung summit, oh.
Uy, di ba may ganito sa ano ba tawag?
Sa atin?
Meron ba?
Hindi na makita yung summit.
Parang iba to.
Saan?
Ayun. <laughs> Walang makita. May kayamanan niya, Masita.
Malay mo, no? Makakuha tayo dyan.
Malapit na tayo, guys, sa helipad.
Pero yung
At malapit na rin tayo sa summit. So, ayan. Pagdating dito, guys, papuntang summit yan. Dito yung helipad. Yan ang helipad.
Ay, ito na.
Oo, helipad.
Sa helipad.
Mabilis lang talaga siya, no?
Ayun, summit.
Uy, ano yan? Dadao
Yan. After ng helipad guys, yan yung paakyat ng summit niya. So dyan tayo didiretso.
Butterfly, butterfly!
Tapos mamaya dito rin tayo babalik. Ayan, sa pinanggalingan natin. O, nandito na tayo sa summit ng Brick Hill. So hahanapin natin ang trig.
Saan tayo dito?
Hanapin natin trig dyan. Sobrang foggy.
Finding,
So hanapin natin guys yung trig niya. Nandito sa likod yung trig. So hindi.
short hike lang. Parang 2 hours na ata tayo, sis eh.
Oh, sabi ko sa iyo eh.
Uy! 1! 8:30 at tayo nagpunta sa ano, di ba? Hindi, sa starting point.
Ah, siguro yung ribbon kanina, ito yun.
Ha?
Yung may ribbon sa baba.
Ah.
Siguro yan. Super fog. Nakikita niyo yung ano? Usok.
Ano gagawin natin dito?
Andito yung trig ta. Finding the trig. So, hindi kompleto ang hike pag walang trig. Hanapin natin.
Wow!
Nasa yung trig?
Wala pa. Ah, mga kuryente galore.
Nandiyan yung Korea. Yan, nandiyan ano?
Ayun oh.
Yung cable car ng Ocean Park.
Yan. Hindi natin makita.
Nandiyan.
Andito ata yung tree.
Siguro nandyan. Hindi ko pa rin nakita to eh.
Eh?
Hindi ko pinuntahan nung nakaraan.
Puro ano lang to. Beware.
Nasaan?
Wala yan dyan. Pababa yan. Baka dito kasi may ano. Ayun! Ay! Annyeonghaseyo!
<laughs> Nakita din sa wakas.
Dito pala.
<laughs> Nandito pala, nandito.
Dito yung treg.
Magkandahirap pa pa siya na ba ano pa dito na.
After ng summit, go na tayo dito. Salubungin natin si tita.
Ikot si tita?
<laughs> Ikot daw siya.
Ayaw. Ayaw mo sa ano, tita?
Ah. Bulaga!
Ah, balik ka rin.
<laughs> May hagdan nga dito to eh. Yan, dito na tayo. Sino mo dito na? Dito no? Dahil wala kaming makita dito sa taas. Bababa na kami.
Okay lang yan.
Bababa na kami.
Kasi pagi eh.
Hindi namin nakita ang view, pero nakita namin yung trig. Okay. Ano?
Nakita tayo.
<laughs> Tara na, baba na.
Saruro. Ito yung easy-easy lang.
Ito yung pinakagusto nila, yung pababa. <laughs> Nakita niyo ba yung ano? Helipad? Oh, ayun. Hindi na makita yung helipad.
Kunti na lang nakita niya.
Parang nung nagputoy kami,
Nung panahon namin, nung umakyat kami ganun. Tapos na kami mag-hike, pababa na kami.
short hike lang talaga. Pero ano pa yan?
Oo, 9, ano pa lang, 9:49.
Picture-picture.
So pababa na kami.
Pa yan.
Nag-start kami umakyat 8:30 dito sa starting point.
Ngayon, pabalik na tayo. Wala na picture kasi nakapag-picture na.
Nag-start kami dun sa MTR station ng 8 8:13, mga ganun.
Wala. Ganda ng daanan, di ba?
So ngayon pababa na kami 9:48. So easy hike lang siya guys. At maganda rin ang view. Kaya lang sa summit, hindi namin nakita yung view kasi nga foggy. Maulap. Maulap ang paligid. Yun guys, at babalik kayo kung saan kayo nanggaling. So kung gusto niyo pumunta sa bus station, pag nakita nyo na yung Canadian School, may hagdan doon pababa. Pababa kayo doon, papunta yun sa bus station. Kung gusto niyo naman bumalik ng MTR, tuntunin nyo lang kung saan kayo dumaan kanina. Pababa na kami guys. Ay, ang ganda ng view.